Terminal sa Parañaque. Terminal ng LRT. Yan guys. Sa doon sa Cavite na yan. Dito po sa may Dionisio, San Dionisio, Parañaque to. Ayan, patapos na siya. Yan guys. Yan lang. Bagong naitayo lang to guys na terminal ng LRT. Yan. Ito naman yung SM Sucat na patagos na yan guys, dyan. Yan. Hindi ka na mahirapan pa mag-commute hanggang sa may Baclaran. Dito ka na lang sasakay sa LRT guys. Yan. Medyo patapos na ngayon. Siguro dito yung daanan. Palabas hanggang sa mapunta ka na doon sa SM. Baka sunod to guys, mag-building C na to dahil tatayuan din ng SM dyan sa may mga kahoy dyan. Doon, yan, yan, yan. Ayo guys, bye-bye na. Good morning, good morning.